Isang emerging product ngayon ay tinatawag na bamboo clothing. Ang pangunahing materyales o tela na ginagamit dito ay gawa sa bamboo o kawayan. Marami ng manufacturing companies hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo ang gumagamit nito at tinatangkilik ng marami dahil sa kakaibang benefits ng telang gawa rito. Taong eighteen sixty-four, nabuo ang idea ni Philip Lichtenstadt na lumikha ng mga material na gamit ang bamboo upang makalikha ng mga bagay na magagamit ng tao sa pansarili nitong kapakanan. Isang grupo ng mga estudyante ang isa sa naunang naging participants sa Junior Achievements of the Philippines Incorporated. Tinawag nila itong Bamboo Clothing Line. Ito ay binuo upang makagawa ng dekalidad na produkto. Ang Bamboo Clothing Line ay naunang gumawa ng t-shirts na kalaunan ay gumawa na rin ng polo shirts. Ang lahat ng ito ay gawa sa bamboo fiber. Ayon sa kanila, nais nilang patunayan na ang bamboo ay kapaki-pakinabang sa iba't ibang pamamaraan. Dito hinihikayat nila ang publiko na hindi lamang tangkilikin ang produkto, kundi makatulong din sa kanilang advocacy sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga eco-products at pagtatanim ng mga bamboo. Alamin kasama si Miss Elaine Fuentes ang mga programa at serbisyong ipinagkakaloob ng Bamboo Clothing. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang asosasyong ito.
Thank you very much, Jinky. Nung unang makarating sa ating kaalaman, sabi ko, ano, what? Bamboo clothing? Parang bago sa pandinig ko, no? Yung pala, yung isa sa mga nauna dito sa bansa na nag-utilize ng naunang uh, kaalamang ito at in-improve pa nila ay mga kabataan. Kaya help me in welcoming si Mister Richard Kilang, Vice President for Public Relations ng Bamboo Clothing, at si Miss Joanna Ogalino, Officer naman for B A M Clothing Line. Di ba? Big names. Tignan ninyo kung gaano sila kababata. Hello! <laughs> Magandang hapon sa inyo.
Ma'am, hello po.
Okay.
Magandang hapon din po.
Alright. You are students
Yes.
Yes.
right now. Pero tignan niyo naman yung titles ninyo, di ba? Vice President, Vice President, kasi meron kayong actual product na kakaiba.
Opo.
Yes.
What are your courses, if you don't mind me asking?
Business Administration po.
Okay, Business Administration,
Major in marketing po kami parehas.
major in marketing. Of course, sige, usapang marketing tayo ngayon. Sa marketing, nandyan ang uniqueness, nandyan ang branding, nandyan ang packaging before you can actually sell the product.
Yes.
Diba? Ah, bakit ninyo pinili ang bamboo?
Dahil nag-research kami at nalaman namin na hindi lang pala pwedeng gawing um, furnitures ang isang bamboo. At nalaman namin na pwede rin pala itong maging isang sangkap sa aming gagawing damit.
Okay. So, ah, sino ang nag-come up doon sa Mismong paraan, sa proseso na ang kawayan ay nagiging damit?
Um, meron po kasi kaming president. So, siya po yung nag-research po about po sa mga pwede pong fiber na gamitin. So, na, na-research po na yung bamboo, pwede po siyang gamitin para sa damit kasi nga may mga advantage pong makukuha.
Okay. Okay. Dun pa rin ang hindi pa ako makaget over dun sa bamboo siya, eh, okay? If you can see, mga kaibigan, dito sa ating gilid, dito sa gitna namin, meron ditong mannequin, ano? Ah, kulay green siya. Talagang pinanindigan nyo na green. Going green.
Yes.
Yes.
Green talaga ang kulay niya.
Eco-friendly.
At ito, I was touching it a little while ago, ang lambot niya.
Yes.
Ah, pwede mo siyang mapagkamalang cotton, na yun ang ah, kinasanayan natin at alam natin komportableng isuot.
Yes.
But this is your product.
Yes.
Yes.
Okay. So, gaano katagal? Because you have to extract the fiber from the bamboo. Kasi yung bamboo, imagine paano may susuot yung bamboo, di ba? <laughs> Pampalo pwede, pero pansuot, <laughs> hindi pwede. Gaano katagal yung proseso to extract the fiber to create clothes?
Um, actually po, um, one day po yung paglabas po ng fiber, then next po, um, isosoak po siya hanggang sa ito dry, then may process pa pong sa machineries po, dadalhin pa po namin siya sa Taguig para ipa-process po yung pinakamaging kl- tela na po siya.
Hmm? Mm-hmm. Yung pinaka parang yung pulp niya ay magawang tela.
Yes.
Is it woven?
Mm, machine na po yun.
Machine po.
Machine? Is it spun? Iniikot siya? Kasi di ba yung iba, like yung galing sa lambs, ini-spin pa yan eh before it becomes, you know, ito, uh, papasok siya sa machine.
Yes, pan po siya. Apo. Yes.
Okay. So, why why bamboo? Is it, uh, is it the, the material, the raw material, of course, madali bang makuha dito sa Pilipinas?
Um, yes po, dahil mas madali po siyang tumubo and at the same time, mas madami siyang benefits na ano po siya, um,
Okay. Ano benefits niya?